Saan nagmumula itong liwanag? Hindi nagdidilim sa buong magdamag.
Sa kislap ng ilaw na iyong dala, lahat ng araw gumaganda. Taas, baba, kanan, kaliwa, saan ka man magpunta, liwanag ang iyong dala.
Pinangingiti, pinangingiti mo ako, ikaw ang sunshine ko. Pinangingiti, pinangingiti mo ako, ikaw ang sunshine ko. Ikaw, oh, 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 ikaw ang sunshine ko. Oh, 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 ikaw ang sunshine ko. Oh, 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 ikaw ang sunshine ko.
Itong liwanag sa mukha mo nababakas, itong sinag sa puso mo lumalabas.
Saan ka man magpunta, lahat nakaabang. Kaya smile ka lang, smile ka lang.
Taas, baba, kanan, kaliwa, saan ka man magpunta, liwanag ang iyong dala.
Pinangingiti, pinangingiti mo ako, ikaw ang sunshine ko. Pinangingiti, pinangingiti mo ako, ikaw ang sunshine ko. Hindi nakakasawang ngiti mong nakakahawa, di nakakasawang ngiti. Ang init ng iyong dating.
Kainit ba, uy?
Ang init ng iyong galing.
Asa tubig di abi?
Ang init ng iyong dating.
Hala ka, magsando na lang ko ani.
Ang init ng iyong galing.
Hala, payo di abi.
Enjoy, joy, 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 joy.
Hala ka, manayaw ta, day.
Mapapa, oy, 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 oy.
Alipay!
Enjoy, joy, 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 joy. Yan ang Pinoy. Oy, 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 oy.
At lahat-lahat po ng mga Bicolanong gusto maiba naman ang kanilang summer, i-try nyo ito, napakagandang beach dito sa may Sorsogon. Kung saan galing kayo ng Legazpi, ay sasakay lang kayo ng bus. Aabutin ng 1 hour and 21 minutes at pagbaba nyo ng sentro ng Sorsogon, pwede kayong sumakay ng jeep or ng tricycle. Depende sa inyo. Kung sasakay kayo ng tricycle, medyo mas mapapamahal kayo. Pero kung sa jeep naman, medyo matatagal ng konti at maghihintay ng mga pasahero. Ito ang isa sa mga pinagmamalaki ng Sorsogon dito mismo sa may Bakod, kung saan talaga naman napakaganda ng beach, kamarkada at mga kakapit. Ang mapapansin niyo talaga ang ganda ng view dito at talagang So ngayong summer, kung hindi pa kayo nakakapag-isip kung saan kayo pupunta, i-try nyo tong Paguriran Island at tong beach dito at sigurado mag-i-enjoy kayo. And pwede rin kayo dito mag-overnight. Ito ang inyong kapitan, Kapitan Nathan. Salamat!
Nangingiti, nangingiti mo ako. Ikaw ang sunshine ko.